Masayang ibinahagi ng pamahalaang lokal ng Pugo ang resulta ng isinagawang Monitoring and Evaluation of Local Level Plan Implementation Protocol o Mellpi Pro para sa kanilang nutrition program ngayong taon. Matapos ang masusing pagsusuri, lumabas na pumasa ang bayan sa naturang validation. Ang Mellpi Pro ay isang taunang evaluation para masuri ang implementasyon ng mga programa sa nutrisyon sa mga lokal na pamahalaan. Isa itong mahalagang hakbang para matiyak na epektibo at tumutugon sa pangangailangan ng komunidad ang mga proyekto para sa kalusugan. Isa sa mga ipinagmamalaki ng bayan ng Pugo ay ang aktibong koordinasyon sa mga barangay workers. Sila kasi ang nagsusulong ng mga health-related activities gaya ng feeding program, nutrition education, at regular monitoring ng mga batang nakararanas ng malnutrisyon. Pinasalamatan naman ng mga opisyal ng bayan ang suporta ng mga magulang, guro at lokal na organisasyon na patuloy na naging katuwang ng LGU sa pagsulong ng mas malusog na komunidad. Binigyang diin ng lokal na pamahalaan na patuloy silang magsisikap para mapanatili at mas mapabuti pa ang implementasyon ng nutrition programs. Ito'y sa tulong ng mga makabagong estratehiya at mas pinalawak na impormasyon ukol sa wastong nutrisyon. Malaki rin ang naging papel ng patuloy na pagsasanay at capacity building sa mga barangay nutrition workers upang maging mas mahusay sa pagtukoy at pagtugon sa mga kaso ng malnutrisyon sa kanilang lugar. Valerie Dismaya, RNG News.